Nakuha na ang lihim na desisyon. Oh, ang Ombudsman ay naglabas ng isang kontrobersyal na secret decision na nagbabaliktad sa dismissal ni Sen. Joel Villanueva. Seryoso? Wala bang mas interesante na balita? Ang naganap na ito ay nangyari noong 2008 at mukhang hindi natulog si Martires, pero bakit ngayon lang, di ba? Ipinahayag niya na walang sapat na ebidensya na nagsasabing siya ay may kasalanan. Bakit? Kasi may mga pirma na na-forge. Ano to? Isang episode ng CSI Philippines? Si Villanueva, na ng panahong iyon ay kinatawan ng CIBAC, ay naharap sa mga paratang ng pang-aabuso ng PDAF. Ang mga description, grave misconduct, serious dishonesty. Nagtanong ba man lang ng "Bakit ako?" si Villanueva? Ang balita pang ito ay lumitaw kasabay ng madugong pork barrel scam ni Napoles. Pero sa wakas, ang mga akusasyon laban sa kanya, gaya ng mas maraming bagay sa gobyerno, ay nahulog na parang mga fake news. Sa kabila ng lahat, sino nga ba ang talo? Ang publiko na umaasa ng kompletong transparency o ang ating paboritong senador na mukhang lumusot sa nakaraang taon? Halika, umupo at panoorin ang drama habang nagugulunggan ang mga tao kung sino ang tunay na nagmamanipula sa mga pondo.